Nang umusbong ang Renaissance, namayani sa Europa ang kaisipan ng pakikipagsapalaran na nagdulot ng pagyabong ng kaalaman. Ninais ng mga Europeyong ito na tumuklas ng mga bagong kaalaman na magsusulong ng bagong paniniwala na taliwas sa kanilang nakagisnan. Nagsimula noong ikalabing limang siglo ang dakilang panahon ng eksplorasyon o paghahanap ng mga lugar na hindi pa nararating ng mga Europeo. Ang eksplorasyon ay nagbigay daan sa kolonyalismo o ang pagsakop ng isang makapangyarihang bansa sa isang mahinang bansa. Tatlong bagay ang itinuturing na motibo para sa kolonyalismong dulot ng eksplorasyon. Una, ang pagpapalaganap ng Kristyanismo. Pangalawa, ang paghahanap ng kayamanan. At pangatlo, ang paghahangad ng katanyagan at karangalan. Ang ikalabing lima hanggang ikalabing pitong siglo ang unang yugto ng imperyalismong kanluranin. Ang imperyalismo ay ang panghihimasok, pag-iimpluwensya o pagkontrol ng isang makapangyarihang bansa sa isang mahinang bansa. Maaari itong tuwiran o di tuwirang pananakop. Naging kaakit-akit ang Asya sa paningin ng mga Europeo dahil sa mga tala ng paglalakbay ng nabigador na sina Marco Polo at Ibn Battuta. Mahalaga ang aklat na The Travels of Marco Polo sapagkat ipinabatid nito sa mga Europeo ang yaman at kaunlarang taglay ng China. Samantala, itinala ng Muslim na manlalakbay na si Ibn Battuta ang kanyang paglalakbay sa Asya at Afrika. Mula noong ikalabing tatlong siglo ay nakadepende na ang Europa sa spices na matatagpuan sa Asya, lalong-lalo na sa India. Ang ilan sa mga spices na may malaking demand para sa mga Europeo ay ang paminta, cinnamon at nutmeg. Ang kalakalan ng spices sa Europa at Asya ay kontrolado ng mga Muslim at mga taga-Venice, Italy. Ang mga mangangalakal na Indian at Chino ay nagbibili ng spices sa mga mangangalakal na Arabe na siyang nagdadala ng mga panindang ito sa mga mangangalakal na taga-Venice na siya namang nagbebenta sa mga Europeo. Malaking kita ang inaakyat ng ganitong uri ng kalakalan sa mga mangangalakal na Arabe at Venetian. Dahil sa pagmomonopolyo sa kalakalang ito, ay naghangad ang mga Europeyong mangangalakal na direktang magkaroon ng kalakalan sa Asya sa mga spices na kailangan nila. Ang monopolyo ay isang klase ng sistemang pangangalakal kung saan iisang grupo lamang ang may kontrol ng supply ng produkto sa pamilihan.
Ang panlupang kalakalan ay di na garantisadong protektado dahil sa mga pananambang na ginagawa ng mga Mongol, kaya mas minabuti ng mga Europeo na gamitin ang katubigan. Hindi sana maisasakatuparan ang paglalakbay ng mga Europeo sa malawak na karagatan noong ikalabing limang siglo kung hindi dahil sa ilang salik tulad ng pagiging mausisa na dulot ng Renaissance, pagsuporta ng mga monarkiya sa mga manlalakbay, at pagkatuklas at pagpapaunlad sa mga instrumentong pangnabigasyon at sasakyang pandagat. Sumang-ayon ang panahon sa mga manlalakbay at mangangalakal na ito nang matuklasan ang kompas at astrolabe. Ang kompas ang nagbibigay ng tamang direksyon habang naglalakbay, samantalang gamit naman ang astrolabe upang sukatin ang taas ng bituin. Dalawang bansa sa Europa ang nagpasimula ng paglalayag at pagtuklas ng mga bagong lupain, ang Portugal at Spain. Nanguna ang Portugal sa mga bansang Europeo dahil kay Prinsipe Henry na naging inspirasyon ng mga manlalayag sa kaniyang panahon. Siya ang nag-anyaya sa mga dalubhasang mandaragat na magturo ng tamang paraan ng paglalayag sa mga tao. Dahil dito ay tinawag siyang Henry the Navigator. Sa pagitan ng mga taong fourteen twenty hanggang fifteen twenty-eight ay nakapaglayag ang mga mandaragat na Portuges hanggang sa kanlurang bahagi ng Afrika upang hanapin ang rutang katubigan patungo sa Asya. Noong Agosto fourteen eighty-eight, natagpuan ni Bartolomeu Dias ang pinakatimog na bahagi ng Afrika na naging kilala sa katawagang Cape of Good Hope. Ang paglalakbay ni Dias ay nagpakilala na maaaring makarating sa silangang Asya sa pamamagitan ng pag-ikot sa Afrika. Samantala, noong fourteen ninety-seven, apat na sasakyang pandagat ang naglakbay na pinamumunuan ni Vasco da Gama mula Portugal hanggang sa India. Ang nasabing ekspedisyon ay umikot sa Cape of Good Hope, tumigil sa ilang trade post sa Afrika upang makipagkalakaran at nakarating matapos ang sampung buwan sa Kalikot, India. Hinimok niya ang mga Asyanong mangangalakal na magkaroon ng direktang pakikipagkalakalan sa kanila, ngunit di siya gaano nagtagumpay dito. Sa bansang Portugal, kinilala siyang isang bayani dahil sa kaniya ay nalaman ng mga Portuges ang yaman na mayroon sa silangan at ganoon din ang maunlad na kalakalan. Sa kabilang dako, ang pagpapakasal nina Haring Ferdinand the Fifth ng Aragon at Reyna Isabella the First ng Castile noong fourteen sixty-nine ay naging daan upang ang Espanya ay maghangad din ng mga kayamanan sa silangan.
Ang pinagsanib na lakas ng kanilang kaharian ay naging dahilan sa pagpapadala nila ng mga ekspedisyon sa silangan na ang una ay pinamumunuan ni Christopher Columbus, isang Italianong manlalayag. Noong fourteen ninety-two ay tinulungan siya ni Reyna Isabella na ilunsad ang kanyang unang ekspedisyon na ang kanyang adhikain ay makarating sa India na ang gagamiting daan ay ang pakanluran ng karagatang Atlantiko. Ang kanyang ekspedisyon ay nakaranas ng maraming paghihirap gaya ng walang kasiguraduhan na mararating nila ang silangan, ang pagod at gutom sa kanilang paglalakbay at ang haba ng panahon na kanilang inilagi sa katubigan. Ngunit naabot niya ang mga isla ng Bahamas na sa kanyang pag-aakala ay ang India dahil ang kulay ng mga taong naninirahan dito ay gaya ng mga taga-India, kaya tinawag niya ang mga tao rito na Indians. Tatlong buwan pa ang inilagi nila sa kanilang paglalakbay hanggang maabot nila ang Cuba at Hispaniola. Sa kasalukuyan ay ang mga bansang Haiti at Dominican Republic. Marami siyang natagpuan na ginto rito na makasasapat na sa pangangailangan ng Espanya, ngunit sa tingin niya ay di pa rin niya tunay na nararating ang mga kilalang sibilisasyon sa Asya. Pagbalik niya sa Espanya ay pinagbunyi siya sa resulta ng kanyang ekspedisyon at binigyan ng titulong Admiral of the Ocean Sea, Viceroy at Gobernador ng mga islang kanyang natagpuan sa Indies. Tatlong ekspedisyon pa ang kanyang pinamunuan kung saan ay narating niya ang mga isla sa Caribbean at sa South America, ngunit di pa rin siya nagtagumpay sa paghahanap ng mga bagong ruta patungo sa silangan. Siya ay namatay noong fifteen oh six. Masusuri natin sa mga pangyayaring ito na ang kakulangan sa mga makabagong gamit para sa gawaing paglalakbay gaya ng mapa ay di pa maunlad. Noong fifteen oh seven, isang Italianong nabigador, si Amerigo Vespucci, ang nagpaliwanag na hindi India ang napuntahan ni Columbus kundi bagong mundo o New World. Ang lugar na ito ng lumaon ay isinunod sa pangalan niya kaya nakilala ito bilang Amerika.